Kasabay ng pagdiriwang ng ikalabing isang dekadang anibersaryo ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas ay ang Gawad Parangal para sa mga natatanging guro at kawani ng ating sintang paaralan na ginanap dito sa Bulwagang Balagtas ngayong ikatatlumpu ng Setyembre. Mga natatanging guro at kawani ng P U P ang dumalo sa pagdiriwang na ito. Sinimula ng programa sa pamamagitan ng pagbibigay ng pambungad na mensahe ni Doctor Samuel Salvador, Vice Presidente ng Pang-Akademiko, na sinundan ng pagmungkahi ng ating presidente na si Doctor Emmanuel C. De Guzman.
Mahal natin ang pamantasan na ito, mahal ang administration, bawat isa sa inyo. God bless us all. Happy one hundred ten Foundation Anniversary.
Sana ay uh, magpatuloy ang ganitong uri ng uh, pagkakabigkis ng ating sintang paaralan.
Siyam na natatanging guro ng College of Business Administration ang pinarangalan.
For those who are thinking of uh, going into education and becoming a, a teacher or a faculty member in, in, in a state university, the best way to do your job well is to commit yourself to educating the young people. Of course, at the same time, a commitment as well, do things the proper way. Because uh, teaching is a very ethical profession. I mean, teaching has to do with dealing with the, the young people. Teachers uh, must always try to be ethical in interacting and in, in doing their work as an educator.
Naway dumami pa po at maipagpatuloy ang mga katulad ninyong tapat at mabuting nagseserbisyo para sa ating sintang paaralan. Mabuhay po kayong lahat. Ako po si Bea Villarreal, nag-uulat para sa B T News Online.